Nasira ang relasyon ng mga babaeng artista na ito sa kanilang mga dating asawa noon dahil sa pangangaliwa ng lalaki. The Philippine Showbiz List presents mga babaeng artista na may mga kabit ang mga dating asawa. Ai Ai delas Alas. Sa mismong 60th birthday ni Ai Ai noong November 11, 2024, kinumpirma niya ang masalimuot na kinahantungan ng 10 taong relasyon nila ng ex-husband na si Gerald Sibayan. At kamakailan lamang sa kanyang verified Facebook at Instagram account, nagpost si Ai Ai ng isang makahulugang quote tungkol sa cheater. Nakalagay dito, "No woman could love a cheater and not pay the price of it." Sa caption, binanggit ni Ai Ai ang mga petsa noong nakaraang taon at lugar sa Amerika kung saan namataan umano ang cheater at ang mistress nitong Pilipina. Ayon pa kay Ai Ai, puro Filipino establishments sa California ang mga lugar kung saan spotted ang mga hindi niya tinukoy na mga tao. Janice de Belen. Sa mga panayam kay Janice, aminado siya na third party ang dahilan ng hiwalayan nila ni John Estrada noon. Sa katunayan, minsan niyang idinetalye ang naging paghaharap nila noon na naging kirida o other woman ni John. Ayon kay Janice, sa kampo ng other woman nanggaling ang inisyatibong makipagkita sa kanya, lalo na at involved ang babae sa big management company. Ang head ng kumpanya pa nga raw ang tumawag sa kanya at tinanong kung pwede silang mag-usap ng kirida kasi gusto daw nito mag-sorry. Nang magkaharap, humingi daw agad ng paumanhin sa kanya ang babae. Sinabi ni Janice na hindi siya pumatol sa ganoong sitwasyon dahil mas mataas siya kesa doon. Tinulungan pa raw niyang intindihin ang sitwasyon ng babae at sinabi niyang maswerte ito dahil hindi niya pinili ang mga negatibong hakbang na maaari niyang gawin. Dahil hindi taga rito ang babae at working visa lamang, pwede raw itong ipa-deport o tanggalan agad ng trabaho. Nang magtapos ang usapan, napansin ni Janice na nanginginig ang babae sa takot at sinabihan niya itong mag-relax dahil kung gusto niya itong saktan ay una pa lang ay ginawa niya na. Sa huli, iniwan na niya ang babae at tinapos ang usapan. Sinabi rin ni Janice na madaling magpatawad pero ang pag-aayos sa nasirang relasyon ay a two-way street. Bagamat hindi direktang tinukoy ni Janice kung sino ang other woman, alam ng karamihan na ang naging co-host si John sa noontime show na Magandang Tanghali Bayan na si Vanessa Del Bianco ang tinuturong dahilan ng hiwalayan nilang mag-asawa. Sunshine Dizon. Bukas si Sunshine sa pagsasabing wala siyang simpatya sa mga kabit at umiiwas sa ganitong klaseng tao. Matatandaang pumutok ang balita tungkol sa marital issue niya at ng asawa niyang si Timothy Tan noong June 2016. Inakusahan niya si Timothy ng pagkakaroon umano ng mistress na pinangalanan niyang Clarisma Sison. Sinampahan ni Sunshine ng dalawang kaso ang asawa, ang Anti-Violence Against Women and Their Children at concubinage. Kinasuhan din ng concubinage ang sinasabing mistress ni Timothy.
Ayon kay Sunshine, nang makaharap niya si Clarisma sa loob ng opisina ng fiskal, hindi siya nagpakita ng reaksyon. Ayon sa kanya, hindi nararapat bigyan ng halaga ang home wreckers na tulad nito dahil masyado itong mababa para sa kanya. Pero pagsapit ng January 2017, iniurong ni Sunshine ang dalawang kasong pati na rin kay Clarisma. Pero sinabi noon ni Sunshine na magpa-file siya ng annulment. Nabanggit niya na complicated ang status ng relasyon nila ni Timothy pero civil daw sila sa isa't isa para sa kapakanan ng kanilang dalawang anak. Sunshine Cruz. Mistulang may tinatanaw pa ngayong utang na loob si Sunshine sa mga naging other woman noon ng ex-husband niyang si Cesar Montano. Sa katunayan, sakaling lumapit daw sa kanya ang sino man sa mga babaeng ito ay baka yakapin pa niya sila. Bukod daw kasi sa napatawad ni Sunshine yung mga nakasakit sa kanya noon, masaya na siya ngayon sa kanyang buhay. Isa sa mga pinag-awayan nila ni Cesar noon ay nangyari noong 2007 dahil sa hinala niyang may relasyon si Cesar sa Brazilian model na si Mariana Del Rio na noon ay 16 years old lang. Kalaunan nagkaayos din sila, pero dahil pa rin sa third party sa parte ni Cesar, tuluyan silang nagkahiwalay noong 2013. Na mga panahong yon, maugong ang balitang relasyon umano ni Cesar sa starlet na si Krista Miller. Dina Bonnevie. 19 years old lamang si Dina nang magpakasal sila ni Vic Sotto noong December 1982. Sa mga naging panayam, bukas si Dina sa pagsasabing third party ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Vic. At ito nga ay si Connie Reyes na co-host noon ni Vic sa Eat Bulaga kung saan nagkaroon sila ng anak, si Mayor Vico Sotto. Pero ayon kay Dina, nung una ay ayaw pa umano niyang maniwala sa mga usap-usapang ito hanggang sa nakumpirma nga niya mismo na totoo ang lahat ng espekulasyon. Hindi naman ikinaila ni Dina na may pagkakataong muntikan na silang magkaayos noon ni Vic, pero hindi rin ito nangyari dahil na sa issue ng mga babaeng naugnay rito. Dala na rin marahil na kanyang pagiging immature noon. Ikinumpara raw ni Dina ang mga pisikal na katangian nila ni Connie kung bakit ito nagustuhan ni Vic. Ang lalo pa raw nagpasakit ng kalooban niya ay mag-best friend sila ni Connie noon. Kalaunan, naging daan ang relihiyon para sa wakas ay magkasundo at magkapatawaran sila ni Connie. Ipinagtapat ni Dina na matagal bago siya nakapagpatawad. Pero nang mangyari ito, pinadalhan niya ng bulaklak sina Vic at Connie. MIRIAM QUIAMBAO. 2004 nang ikasal si Miriam sa Hong Kong-based Italian businessman at restaurateur na si Claudio Rondinelli. Ngunit matapos lamang ang 2 taong pagsasama noong 2006 ay mag-isang umuwi ng Pilipinas si Miriam at inanunsyo ang kanilang hiwalayan. Sa isang panayam, binunyag niya na ang nangyaring yon ang isa sa maituturing niya na pinakamasakit na yugto ng kanyang buhay, kung saan ay umabot sa puntong na-depress siya at nag-iisip na tapusin ang kanyang buhay. Inamin din ni Miriam na sa ilang buwan pa lang ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa ay may nararamdaman siyang kakaiba, pero pinagsawalang bahala niya ito dahil sa paniniwalang kailangan niyang tuparin ang kanyang wedding vows. Hindi naman itinanggi ni Miriam na third party nga ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, kung saan ay nahulog daw ang loob ni Claudio sa mas bata sa kanya. Ito ay sa isang Brazilian model. Ngunit pag-amin ni Miriam, hindi na rin siya dumaan sa confrontation dahil noong tanungin niya ang dating asawa kung meron na itong ibang mahal, ay umamin ito agad.
MICHELLE VAN EIMEREN. 1996 nang ikasal ang Australian beauty queen na si MICHELLE VAN EIMEREN kay Ogie Alcasid. Ngunit matapos lamang ilang taong pagsasama ay naging maugong ang balitang may pinagdadaanan ang mag-asawa. 7 buwang buntis si Michelle noon nang umalis at nagbalik bansa noong isang buwan na ang kanilang baby. Ngunit noong 2003 nang tuluyang umalis ng bansa si Michelle kasama ang dalawang anak. Dito mas naging malakas ang balitang may pinagdadaanang matindi ang dalawa at isa sa mga nakikitang dahilan nito ay ang pagkakaroon umano ng relasyon ni Ogie sa kay Regine Velasquez. Sa isang episode ng Magandang Buhay noong March 2022, nabuhay ang usaping nagpatotoo sa pangangaliwa ni Ogie nang aminin ni Regine na siya nga ang third party sa pagsasama nina Ogie at Michelle. Anya, pinagsisisihan niya ang mga bagay na ito pero hindi raw niya intensyong manakit ng damdamin ng ibang tao. Hindi raw kasi niya sinadyang mahulog ang loob sa kaibigan pa lang niya noong si Ogie. Pero paglilinaw ni Regine, wala siyang alam kung ano ang nangyari sa relasyon noon ni Ogie kay Michelle. Kahit nagkapatawaran na sila noon ni Michelle, patuloy pa rin niyang sinisisi ang sarili dahil sa nangyaring pagkawasak niya sa relasyon ng mga ito. Napatawad na raw ni Regine ang kanyang sarili, pero hindi maiwasang bigla na lamang niya itong naaalala. KYLIE Padilla. Hindi naman sekreto ang nakadikit na cheating issue sa dating mag-asawang Kylie at Aljur Abrenica. Taong 2021 nakumpirmang nagwakas na nga ang relasyon nina Kylie at Aljur dahil sa revelasyon ni Robin Padilla. Sinabi nitong third party ang dahilan ng breakup ng dalawa. Dito na rin nasangkot ang pangalan ni AJ Raval. Pero nilinaw ni Kylie na ibang babae ang dahilan ng hiwalayan nila ni Aljur. At sinabi niyang hindi na raw niya sasabihin ever kung sino ang third party dahil ayaw na raw niyang nagpapakalat ng hate sa bawat isa. MAGGIE WILSON. Mahaba-haba na ang tinakbo ng sigalot sa pagitan nina Maggie at ng ex-husband niyang si Victor Consunji. Noong 2022, isinapubliko ni Maggie ang anyay alleged other woman ni Victor at inalmahan ang panloloko umano sa kanya noon pang 2019. Ipinahiwatig din niya na hindi lang isa ang naging kalaguyo umano ng kanyang asawa. Napag-alaman ni Maggie noong may relasyon si Victor sa isang babaeng mayroon ding asawa. Nakakita pa raw si Maggie ng mga litrato ng alleged other woman sa conjugal home nila ni Victor. Bilang patunay, ipinost ni Maggie ang ilang litrato ni Victor kasama ang alleged other woman nito. Kalaunan, nakilala ang alleged other woman bilang si Rachel Carrasco, kung saan mayroon na silang isang anak na babae ni Victor. LIAN PAZ. July 2009, magpakasal si LIAN PAZ at Paolo Contis at nabiyayaan sila ng dalawang anak na babae. Ngunit agad ito natuldukan na humantong sa pagpa-file ng annulment noong 2012. Sa panayam noon, inamin ni Lian na bukod sa financial problems, ang pambababae ni Paolo ang tuluyang tumapos ng kanilang married life. Ipinaliwanag ni Lian na hindi niya agad sinabi ito dahil bilang asawa, kaya niyang patawarin ang mga pagkakamali ng asawa. Hindi na rin pinangalanan ni Lian ang babae at inaming hindi niya pa ito nakita ng personal, pero nilinaw niya na hindi ito mula sa showbiz.
MOIRA DELA TORRE. Sa pamamagitan ng social media post noong May 2022, ginulat nina Moira at Jason Hernandez ang publiko nang ibinahagi ni Jason isang short note na nagsasabing napagdesisyonan nilang mag-asawa na maghiwalay na ng landas after 3 years of marriage. Dito direktang inamin ni Jason mismo kay Moira na hindi siya naging tapat sa loob ng kanilang pagsasama. Marami naman mga haka-haka ang lumabas online, kabilang na ang isang espekulasyon na si Moira ang dahilan ng kanilang breakup na agad naman niyang pinasinungalingan. Sinabi ni Moira na sa kabila ng sakit na kanyang nararamdaman na bagamat hindi perpekto ang kanilang marriage, nilinaw niyang nanatili siyang tapat sa kanyang mga pangako at hindi niya ipinagkanulo si Jason. CARLA ABELLANA. Malalim naman ang pinaghugutan ng hiwalayan ni Carla sa ex-husband niyang si Tom Rodriguez noong January 2022. Bagamat walang direktang tinukoy, nagpapahiwatig si Carla sa pagkakaroon ng third party tulad ng paglalike niya sa mga post at comment na may kaugnayan sa isang cheater. Dumagdag pa rin ang isiniwalat ng ama ni Carla na si Ray PJ Abellana kung saan sinabi nito na kusa raw umamin sa kanya si Tom na nagkaroon ito ng one-night stand, pero binawi rin yun ni Ray. Hanggang sa binasag ni Carla ang pananahimik sa issue nang atakihin siya ng bashers. Mabigat ang mga salitang binitawan niya para ilarawan ang anyay pambabastos, panloloko, pandudurog, paninira, panggagamit at pagtataksil sa kanya ni Tom. Lalo raw siya nasaktan dahil pati pamilya niya ay nadamay sa issue. Officially divorced na sina Tom at Carla sa US at nire-recognize yon ng local court.